Welcome po sa Film Recaps Tagalog. Sa ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang South Korean movie na pinamagatang The Childe. Sa umpisa ng palabas, tatlong gangster ang nakaaresto ng isang lalaki. Itinali sa isang upuan at walang malay. Sinabihan ng isa sa mga gangster na manatili upang bantayan ang lalaki. Ang dalawa pang gangster ay naglakad palapit sa pintuan para tawagan ang isang taong umupa sa kanila. Ang taong ito ay isang pinuno ng mafia. Ang pinuno ay handang magbayad para sa pagkidnap sa misteryosong lalaki. Mataas daw ang presyo ng lalaki dahil maraming grupo ang naghahabol sa kanya. Pagkatapos ng tawag ay papasok na sa loob ang dalawang gangster, subalit biglang may isang taong sumalakay sa kanila. Ilang sandali pa ay pumasok ang mafia kasama ang mga tauhan nito sa loob. Ngunit laking gulat nila nang makitang patay na ang lahat ng mga inupahang gangster. Nag-utos ang pinuno ng mafia na agad silang lumabas, ngunit biglang sumarado ang pintuan. Madaling napatay ng misteryosong lalaki ang mga tauhan ng mafia sa pamamagitan ng paghahagis ng palakol sa kanilang mga ulo. Pagkatapos ay nagpakita ang misteryosong lalaki habang nakatutok ang baril sa pinuno ng mafia. Dito, nabunyag na siya ang pinakakinatatakutang hitman at kilala sa tawag na The Childe. Gustong tapusin ng hitman ang pinuno ng mafia dahil binabalak nitong patayin siya. Bilang karagdagan, palaging tinitiyak ng hitman na ang kanyang target ay nakakaranas ng sakit bago wakasan ang buhay nito. Binaril niya ang bawat parte ng katawan ng pinuno hanggang sa makaramdam ito ng paghihirap. Pagkatapos nito, tinapos ang buhay ng pinuno gamit ang isang screwdriver. Makalipas ang ilang buwan, naglakbay si The Childe sa Pilipinas at nanood ng underground boxing match. Sa loob ng ring, isang binata na nagngangalang Marco Han ang nakikipaglaban. Sa kabila ng kanyang maliit na katawan, madali niyang pinabagsak ang kanyang kalaban. Pagkatapos ng laban, binayaran si Marco sa halagang ipinangako at umalis sa lugar. Pag-uwi niya ay agad niyang isinara ang mga bintana dahil sa pag-ulan para hindi malamigan ang kanyang may sakit na ina. Dahil ang kanilang pamilya ay isang mahirap lamang, nahihirapan si Marco kung saan siya kukuha ng pambayad para sa pagpapaopera ng kanyang ina. Bukod dito, hindi niya kailanman naramdaman ang presensya ng isang ama. Si Marco ay anak ng isang Kopino, isang katagang tumutukoy sa isang taong may lahing Koreano at Pilipino. Sa maikling kwento, nang ipinanganak si Marco, umalis ang kanyang ama mula sa Pilipinas dahil ang ina ni Marco ay isang kabit lamang nito. Sa paglaki ni Marco, natuto siyang kumita ng pera sa anumang paraan. Kinabukasan, pinuntahan ni Marco ang dating bahay ampunan na tinatawag na Kim's Kopino. Ito ay dating lugar para alagaan ang mga batang may lahing Koreano na iniwan ng kanilang mga magulang tulad ni Marco. Doon, gustong makausap ni Marco si Mr. Kim dahil kilala ito na may kakayahang masubaybayan ang sinuman. Binigyan ni Marco ng pera si Mr. Kim para malaman kung nasaan ang kanyang ama. Kailangan niya itong gawin para makahingi ng tulong para sa operasyon ng kanyang ina.
Pagkatapos makipagkita kay Mr. Kim, dumiretso si Marco sa isang bar. Pagdating doon, nakilala ni Marco ang isang lalaking kanluranin na nagngangalang Jewelry. Nais niyang gamitin si Marco para magnakaw sa isang tindahan ng ginto. Natitiyak ni Jewelry na nangangailangan si Marco ng malaking halaga ng pera. Pagkarinig nito, nag-atubili si Marco na tanggapin ang alok lalo pat alam niyang maaari siyang mahuli ng mga pulis. Samantala, nakatingin ang The Childe kay Marco mula sa di kalayuan. Kinagabihan, nagpasya si Marco na sumama sa pagnanakaw kasama si Jewelry. Ang magiging papel ni Marco ay para lamang patayin ang kuryente para walang makapansin sa kanilang planong pagnanakaw. Bago simulan ang kanyang trabaho, may dala rin siyang baril kung sakali mang may panganib na dumating. Pagdating sa tindahan ng ginto, bigla siyang sinalakay ng isang grupo ng mga tulisan. Agad naman siyang lumaban gamit ang kanyang kasanayan sa boxing. Ngunit dahil napakarami ng kalaban, napilitan si Marco na ilabas ang kanyang baril at sumigaw na babarilin silang lahat. Sa kasamaang palad ay wala palang bala ang baril. Ang masaklap pa rito, iniwan siya ni Jewelry doon. At nang nagpasyang tumakas si Marco ay nabangga ito ng isang kotse. Lumalabas na ang nakasagasa sa kanya ay isang Koreana na nagngangalang Yeonju. Dahil naawa ito sa kanya, dinala siya sa ospital at binigyan ng pera bilang kabayaran. Tinanong siya ni Yeonju kung siya ba ay isang Kopino o isang katutubong Koreano. Gayunpaman, nasaktan ang damdamin ni Marco sa tanong ng babae. Paglabas niya mula sa ospital, nakatanggap siya ng tawag mula kay Mr. Kim. Gusto nitong ibalik ang pera ni Marco. Ayon kay Mr. Kim, hindi na kailangan pang hanapin ni Marco ang kanyang ama sa Korea dahil nasa Pilipinas na ngayon ang pamilya nito na kinakatawan ng isang abogadong nagngangalang Kang. Nang dumating si Kang malapit sa bahay ni Marco, hindi niya namalayan na sinusubaybayan na pala siya ni The Childe. Hindi nag-aksaya ng oras si Kang, nagbigay agad ng passport at visa para makapunta agad si Marco sa Korea dahil may malubhang sakit din ang kanyang ama. Batid niya na ang kanyang ama ay isang matagumpay na negosyante, kaya hindi na kailangang mag-alala si Marco sa kanyang ina dahil ang lahat ay aayusin sa pamamagitan ng pera ng kanyang ama. Si Kang ay nagdala din ng isang nurse upang alagaan ang ina ni Marco habang siya ay nasa Korea. Bagamat si Marco ay may pagdududa kay Kang noong una, sa huli ay nagtiwala din siya sa mga salita ng abogado. Lumipat ang eksena sa Korea. Doon, ipinakita si Direk Han Yisa. Siya ang panganay na anak ng pamilyang Han, isa sa mga mayayamang pamilya sa Korea. Si Direk Han Yisa ay gutom sa kapangyarihan at palaging nangunguna. Bagamat siya ang direktor ng kumpanya, ang kanyang pag-uugali ay katulad din ng isang mafia. Pero sa ngayon, kailangan niya ng heart donor para sa kanyang ama. Dahil gusto ni Direk Han na bago mamatay ang ama ay mailipat na sa kanya ang mga ari-arian o ang kapangyarihan.
Kasabay nito ay nakasakay na si Marco sa eroplano at maglalakbay papuntang Korea. Bilang isang taong nabubuhay sa kahirapan, nakaramdam siya ng kasiyahan dahil sa unang pagkakataon ay nakasakay siya ng eroplano lalo na't nasa marangyang business class ito nakaupo. Habang nag-e-enjoy siya sa mga pasilidad ng eroplano, biglang sumulpot si The Childe mula sa likuran. Tumabi siya kay Marco habang nakikipag-usap sa kanya ngunit nakaramdam si Marco ng labis na pagkabalisa sa presensya ni The Childe. Hindi nagtagal, dumating ang flight attendant at nakiusap kay The Childe para bumalik sa kanyang upuan sa likod. Bago bumalik, bumulong ito sa tainga ni Marco upang takutin siya. Pagdating sa airport, agad na nakipag-ugnayan ang abogadong si Kang sa isang hitwoman at nabunyag na si Yeonju. Nasa itaas na palapag siya ng airport kasama ang half-sister ni Marco na si Han Gayang. Sinadya ni Yeonju na sagasaan si Marco kanina sa pelikulang ito para hindi siya mamatay sa kamay ng mga tulisan. Pinatay na rin niya si Jewelry. Dito, nabunyag din na si Yeonju ay hindi lamang nagtatrabaho sa abogadong si Kang kundi kinuha rin siya ni Han Gayang para subaybayan si Marco. Kahit nasa high school pa lang siya, nakakapagutos na siya sa mga tao sa paligid dahil sanay na siya at natuto mula sa mayamang pamilya. Samantala, kasalukuyang nasa daan si Kang para ihatid si Marco sa bahay ng pamilyang Han upang agad niyang makita ang kanyang biyolohikal na ama. Samantala, si Direk Han Yisa ay nasa isang malawak na bukirin katabi ng kagubatan. Hinila ng kanyang mga tauhan ang dalawang taong sugatan mula sa kotse. Ang isa sa kanila ay opisyal ng kumpanya na naging assistant ng kanyang ama sa loob ng 20 taon. Ang isa pa ay isang editor ng media. Itinuring na traidor ang assistant ng kanyang ama dahil ipinakalat nito ang kanyang tunay na pag-uugali sa pamamagitan ng pagbabalita sa media kung saan gumawa ang editor ng footage. Agad na kumuha ng baril si Direk Han at malupit na pinatay ang editor. Pagkatapos ay sinabihan niya ang assistant ng kanyang ama na tumakbo sa kagubatan habang hinahabol niya ito gamit ang baril. Kapag nakarating ito sa kagubatan ay ligtas na siya. Gayunpaman, nagsinungaling si Direk Han. Hindi pa man ito nakakalayo ay binaril niya kaagad ang lalaki. Ilang sandali pa, dumating ang isang grupo ng mga doktor at sinabihan sila ni Direk Han na alagaan ang kanyang ama. Hindi niya gustong mamatay ang kanyang ama dahil kailangan niya munang maging opisyal na maging pangunahing kahalili sa pamilyang Han. Samantala, si Kang at si Marco ay malapit na sa kanilang destinasyon. Gayunpaman, sinusundan pa rin sila ni The Childe. Sa sandaling ito, hindi lang sila sinundan kundi binaril din ang driver ni Kang. Kasunod nito, tinapos ni The Childe si Kang at ang kanyang mga tauhan ngunit sadyang hinayaang mabuhay si Marco. Pagkatapos, tinawagan ni The Childe si Direk Han para sabihin na hindi na makakarating si Marco sa kanyang bahay. Kung gusto niyang mabuhay si Marco, kailangan siyang bayaran ni Director Han ng malaking halaga ng pera.
May kailangan si Direk Han kay Marco kaya inutusan niya ang lahat ng kanyang mga tauhan para hanapin agad ang binata. Pati na ang alamin kung sino talaga si The Childe. Samantala, handa nang barilin ni The Childe si Marco ngunit tumakas ang huli patungo sa kagubatan. Bumalik si Marco sa kalsada para humingi ng tulong sa mga tao pero walang mga ibang tao sa kalsada at walang dumadaan. Sa huli, naabutan siya ni The Childe sakay ng kotse. Ngunit si Marco ay agad na tumalon mula sa tulay at muntik nang masagasaan ng truck. Pagkatapos nito ay tumakbo si Marco sa isang mahabang lagusan. Buti na lang ay hindi na siya hinabol ni The Childe dahil sa biglaang pag-ulan. Hindi niya gustong mabasa ng ulan, at siya ay umuubo ng dugo na tila ba may karamdaman. Kasabay nito, sinusuri ng mga tauhan ni Director Han ang katawan ng abogado na si Kang at ng kanyang mga alalay. Doon, hindi nila nakita si Marco at ang ibig sabihin lang nito ay determinado si The Childe sa pananakot kay Director Han kung saan humihingi ito ng 10 milyong dolyar kapalit ng buhay ni Marco. Labis ang sama ng loob ni Direk Han dahil nakasalalay ang buhay ng kanyang ama sa presensya ni Marco. Nabunyag na ang puso ni Marco ay kukunin at ililipat sa katawan ng kanyang ama. Sa ibang lugar, dumating si Marco sa isang lungsod at agad siyang gumamit ng pampublikong telepono para makipag-ugnayan sa opisina ng abogadong namatay na si Kang. Ang tawag ay natanggap ni Yeonju, at sa sandaling ito ay hindi alam ni Marco ang pagkakakilanlan ng babae. Humingi ng tulong ang binata para makatakas mula kay The Childe. Ngunit sa kasamaang palad, nalaman ni The Childe kung nasaan si Marco. Naganap na naman ang mahabang habulan hanggang sa wakas ay nagawang harangin ni The Childe si Marco at tinutukan niya ito ng baril. Ngunit agad siyang sinuntok ni Marco at nabitawan ang baril. Buti na lang ay dumating si Yeonju sa tamang oras. Agad na sumakay si Marco sa sasakyan. Nakilala niya si Yeonju at tinanong ang tungkol sa kanyang tunay na pagkakakilanlan. Sumagot si Yeonju na ginagawa lang niya ang kanyang trabaho. Hindi nagtagal, nakasalubong nila si Direk Han kasama ang mga tauhan nito. Imbes na ibigay si Marco, dinaanan na lang sila ni Yeonju. Nataranta si Direk Han at pagkatapos ay tinawagan niya si Yeonju upang pagalitan. Walang pakialam si Yeonju dahil ganap na siyang kakampi ni Han Gayang, ang nakababatang kapatid ni Direk Han. Isa pa, si Kang na mismong amo ay patay na rin. Bilang resulta, inutusan ni Direk Han ang kanyang mga tauhan upang sundan si Yeonju. Samantala, sinusundan din sila ni The Childe mula sa likuran. Subalit nagawa ni Yeonju na matakasan ang magkabilang panig. Nakarating sila sa gitna ng kagubatan. Doon, ibinunyag ni Yeonju ang lahat tungkol sa pamilya ni Marco. Sinabi rin niya kay Marco na kukunin nila ang kanyang puso para ilipat sa katawan ng kanyang ama. Kapag namatay ang kanyang ama, ang kanyang mamanahin ay ibibigay sa kanyang pinakabagong asawa at sa bunsong anak na si Han Gayang.
Habang si Director Han ay itatapon at hindi magiging pinuno ng Han Company. Pagkatapos ay naglabas ng baril si Yeonju at handang patayin si Marco ayon sa utos ni Han Gayang. Sa katunayan, mamamatay din si Marco sa operating room kapag siya ay nahuli ni Direk Han. Ngunit nang tatapusin na niya si Marco, biglang sumalpok ang sasakyan ni The Child mula sa likuran ng kotse ni Yeonju. Nakakuha ng pagkakataon si Marco para makatakas hanggat maaari. Samantala, binaril ni Yeonju ang kanyang kapwa hitman. Gayunpaman, nagawa itong iwasan ni The Child. Sa huli, si Marco ay nahuli ni Direktor Han at sa wakas ay dinala sa bahay ng kanyang ama. Doon, agad siyang dinala sa silid ng kanilang ama. Habang papunta ay nagkatagpo sila ni Han Gayang na mukhang dismayado dahil nabigo si Yeonju na patayin si Marco. Dahil dito, agad siyang pumunta sa kanyang silid at kumuha ng baril. Kasabay nito, sinubukan ni Mr. Kim na tawagan si Marco ngunit walang sumasagot. Nasa ospital ngayon si Mr. Kim at inaalagaan ang ina ni Marco na malapit ng maoperahan. Samantala, sa wakas ay nakita na ni Marco ang kanyang biyolohikal na ama na nakahiga sa kama. Pinilit siya ni Direk Han na mag-selfie bilang alaala bago makuha ang puso ni Marco. Naisipan ni Marco na tumakas ngunit agad siyang pinakalma ng grupo ng mga doktor gamit ang syringe hanggang sa mawalan ng malay. Agad na pinahiga ng head doctor at ng kanyang team si Marco sa operating bed. Ngunit nang sisimulan na ang operasyon, biglang nagising si Marco. Napag-alaman na hindi pala naging sapat ang doses ng anesthesia para pakalmahin ang kanyang katawan. Nagalit ang head doctor sa nurse na hindi marunong mag-inject ng anesthesia. Sinabihan niya itong magturok muli ngunit sa halip ay itinurok ang syringe sa head doctor, at pinatay ang mga tauhan ni Direk Han na nakabantay doon. Sa hindi inaasahang pagkakataon, ang nurse pala ay walang iba kundi ang nagpanggap na si The Child. Matapos patayin ang mga bantay, agad na ginising ni The Child si Marco bago pa malaman ni Direk Han. Gayunpaman, gusto munang manumbat ni Marco sa kanyang ama na nagpabaya sa kanya at sa kanyang ina. Ilang sandali pa, dumating si Direk Han at ang kanyang mga tauhan sa operating room. Pagkatapos ay tinutukan ng baril ni The Child ang ulo ni Marco. Sa sandaling ito, ipinagtapat ni The Child na siya ang humihingi ng 10 milyong dolyar. Pumayag naman si Direk Han pero kalahati lang ang maaari niyang ipadala. Habang nagaganap ang negosasyon, biglang sumulpot si Han Gayang mula sa likuran at agad na binaril si Direk Han. Dahil dito ay naganap ang barilan. Tinamaan ng bala ang kanang paa ni The Child kaya naman napangiwi ito sa sakit. Ang kalagayan ng ama ni Marco ay lalong naging kritikal. Sa sandaling ito, nagbago ang isip ni Direk Han. Sa wakas ay nagpadala siya ng 10 milyong dolyar sa account ni The Child. Kaya ngayon, si Marco ay ganap ng hawak ni Direk Han. Gayunpaman, nang si The Child ay gustong umalis sa lugar, siya ay napalibutan ng mga tauhan ni Direk Han at nakatutok sa kanya ang mga baril.
Nagsalita si Direk Han kung saan sinabing nasira ang kanyang reputasyon dahil kay The Child kaya hindi niya ito hahayaang umalis na lang. Nang marinig iyon, muling kumilos si The Child at ipinakita ang kanyang tunay na bangis bilang isang hitman. Walang awa niyang agad na pinatay si Direk Han at ang kanyang mga tauhan. Matapos mapatay si Direk Han, inanyayahan ni The Child si Marco na umuwi. Ipinahayag niya na wala nang maglalakas loob na saktan siya muli. Naguluhan si Marco sa ibig sabihin ni The Child. Nang sila ay paalis na, bigla silang hinarang ni Han Gayang. Determinado siyang patayin si Marco para siya na lamang ang kahalili ng pamilyang Han. Ngunit sinampal siya ni Marco at nakaramdam ng kahihiyan. Sinubukan niyang mag-alok kay The Child ng malaking halaga ng pera para patayin si Marco. Ngunit agad na tumanggi ang hitman at sinabing walang kinalaman si Marco sa pamilyang Han. Bagamat pareho sila ng apelyido, si Marco ay hindi mula sa pamilyang Han na ito. Kaya naman hindi kailangang mag-alala ni Han Gayang tungkol sa kanyang mamanahin. Ang katotohanan ay nabunyag. Sa simula, si Yeonju ay inatasan ng abogadong si Kang para kunin si The Child upang hanapin ang isang binata sa Pilipinas na isang Kopino at anak sa labas mula sa pamilyang Han. Pagkatapos noon, binayaran ni The Child si Mr. Kim upang hanapin si Marco. Natagpuan niya si Marco Han para gamitin upang malinlang si Direk Han. Sa ganoong paraan, kapag natapos na ang heart transplant ay mamamatay ang ama ni Director Han at ang mana ay automatikong mapupunta kay Han Gayang. Nakapasa din si Marco sa DNA test dahil binayaran ng The Child ang doktor. Ngunit isang araw, si Wee Gong-ja, ang tunay na pangalan ng The Child ay na-diagnose. Siya ay may malubhang karamdaman at ang kanyang buhay ay hindi na magtatagal. Magmula noon, tinalikuran niya ang plano ni Yeonju. Nagpasya ang The Child na gumawa ng mabuti sa natitirang bahagi ng kanyang buhay sa pamamagitan ng pagtulong kay Marco. Nang marinig ang lahat, agad na nagalit si Marco kay Gongja dahil sa paglagay sa kanya sa isang mapanganib na sitwasyon. Sa kanyang paniniwala, siya ay ginamit lamang mula pa noong una. Ngunit pagkatapos, ipinaliwanag ni Gongja na ang perang natanggap niya mula kay Direk Han ay gagamitin para pambayad sa operasyon ng ina ni Marco. Inihayag din ni Gongja ang kanyang tunay na pagkatao kung saan isa rin siyang Kopino tulad ni Marco. Bilang kapwa Kopino, dapat silang magtulungan. Sa maikling kwento, bumalik silang dalawa sa Pilipinas. Muli nilang binuhay ang bahay ampunan ni Mr. Kim. Ginamit nila ang ilan sa mga perang nakuha mula kay Direk Han. Sa kabilang banda, matagumpay ang naging operasyon ng ina ni Marco at ngayon ay nasa proseso ng pagpapagaling.
Isang araw, bumisita si Gongja kay Marco at inalok itong hanapin ang kanyang tunay na ama. Gayunpaman, tumanggi si Marco dahil hindi na niya kailangan ng figura ng isang ama. Sa pagtatapos ng palabas, bumisita si Gongja sa klinika para muling magpasuri. Siya ay nasentensyahan noon kung saan hindi na siya mabubuhay ng matagal. Subalit ayon sa bagong resulta ng pagsusuri ng doktor sa sandaling ito, walang nakitang anumang karamdaman o sakit sa kanyang katawan. Sa katunayan, nagiging malusog pa siya ngayon. Ang pag-ubo ng dugo na kanyang nararanasan ay dahil sa epekto ng ganap na pagtigil niya sa paninigarilyo. Kaya naman araw-araw ay kusang maghihilom ang kanyang kondisyon. Nang marinig ito, labis ang kasiyahan ni Gongja dahil nabigyan siya ng bagong buhay upang maipagpatuloy ang mabuting gawain. At dito na nagtatapos ang palabas. Nawa ay nagustuhan nyo ang recap. Mag-like at mag-subscribe para ma-notify kayo sa susunod nating upload. Maraming salamat!